Hello guys, meron tayo ditong seaweed. Basta bumili ako nito sa S N R. Nakita ko sa S N R. Ayan, sabi ko tikman ko muna. So, akala ko ganito na ang pagtikim nito. Kasi sa atin, pakakuha natin yung lato, ay yung sea grapes ay pwede nang kainin. Ito pala hindi. Kasi tinikman ko siya, iba ang lasa na hindi mo talaga maintindihan. Pero dapat pala ay pakuluan mo muna pala to. So ayan, meron tayo ditong kawali. Ay kawali, ano ba yan? So ayan guys, kailangan pala natin tatanggalin yung kanyang ano, dapat ganito lang pala ang pagkuha natin ito. Tatanggalin natin yung sa tangkay. Ito lang ang kukunin natin ng mga ganito. Ayan. Kasi ito daw oh, na pinagpunuan nila. Ito, ito. Matigas na. So, ayan. Hindi pa pala ganyan. So, ayan. Tanggalin natin to. Tapos ito yung kukunin lang natin yung mga tangkay-tangkay. Ayan o. Oh. Kasi hindi na siya pwede talaga, matigas na. Nakita ko dun sa video, nag-research muna ako, nanood muna ako sa YouTube bago ako nito. Itatapon ko na sana to kasi sabi ko, hala, pangit ng lasa. So, ayun. Nanood ako sa YouTube. Only YouTube lang talaga makakapagturo sa atin. <laughs> Charis! Ayan, nanood ako ng ibang create, uh, video creator. So, ayan, natuto na ako sa kanila. So, himay-himayin muna natin, ano? Ito, ganyan. Himay-himayin natin. Tatanggalin natin sa kanyang uh, pinakatangkay. Alam mo naman, pag gusto mo talaga ng masarap, kailangan paghirapan mo. <laughs> Charis! So, anyway, guys. Basta, napanood ko to sa YouTube. So, kailangan daw tanggalin mo dito sa kanyang mga... Tapos yung iba, hindi wag mo nang ihalo. Ayan. Ang galing, sabi ko, nakikita ko lang to guys sa ano eh, sa mga aquarium. Kinakain din pala. Hindi, totoo talaga guys. Na, kasi ako mahilig ako sa aquarium. Pag kami nakikita akong may aquarium, tinitingnan ko talaga siya. Tapos tinitingnan ko yung mga nakalagay sa loob ng aquarium. At ito talaga eh, parehas talaga siya. Sabi ko, hala, kinakain din pala. Kaya nung nakita ko to dun sa S N R, sabi ko, itry ko nga to. Tapos nagpaturo naman ako dun sa babae na binilhan ko nito. Sabi ko, paano ito gagawin? Sabi niya, ma'am, mag, ano ka lang po, pakulo, uh, hindi siya nagsabi sa akin na pakuluan. Ang sabi niya lang, ensalada. So, gawin mo lang ma'am, kamatis, sibuyas, tapos kalamansi, tapos lagyan ko daw ng egg. Yun na. Sabi ko, ah, okay, sige.
So, ayun, nung itatry ko na siya dito sa bahay, sabi ko, ang pangit ng lasa. Akala ko, expected ko yung lasa nito ay same ng lasa ng lato. Hindi pala. So, ayan. Buti na lang may YouTube. Only YouTube. How to teach me. Cheers! YouTube, ha? Ikaw na ang the best. Mag-tutor sa akin. So, ayan. Linisan muna natin, guys. Tingnan natin na mainit na yung pinapa... Nagpakulo na ako ng tubig, eh. Bilis-bilisan na natin. Kaldero. At syempre, i... Aano natin siya. So, ayan guys. Pakulo muna tayo ng tubig bago natin to ilalagay. Kasi kailangan pala ay nakababad to sa mainit na tubig. Kaya pala, sabi ko, bakit iba ang lasa niya sa sea grapes? Yun pala, talagang hindi mo talaga magugustuhan pagka kinain mo siya. So, kailangan pala ay i-boil, ano mo muna siya. O, yan. Dami na ng tubig natin. Kunti lang. Bawasan natin. Ayan. May nakasama na. Malapot-lapot. So, ayan. Lagyan na natin to doon sa kalan. Mag-boil muna tayo. Yon. So, antayin lang natin siya mag-boil. Tapos, doon na tayo. Ayan, nandito kami ngayon sa office ni Daddy. Office. Ito yung office ni Daddy. Tapos, nung pagdating na pagdating ko talaga, lininisan ko talaga itong mga halaman niya. Oh, labas tayo. Ito yung mga halaman niya. So, parang ano, kulang talaga sa tubig. Kaya, ngayon, kaya na umaga na ano ko na to. Yan. So, aso. Yan. So, baka sa malamok. Ah, halika na. Halika na, bulinggit. Kaya lagi nakapajama to. Ang luwag pa ng pajama mo. Yan. Tapos may C C T V. So, ito yung office niya. Office to ni yan si B-Boy. Naglalaro. Ayan. Ang sarap nitong mushroom. Binili namin to sa S N R. Ang sarap. Tapos ito, oh. Diyos ko, wala pang isang araw. Ubos na yung ano, cheese curl.
Ako.
Mami, tatlong araw na yan eh.
Ah, tatlong araw na ba?
Oo.
Umiinom ka na tubig.
Mm.
Hmm. Humihingi sa akin to, oh.
Ako nag-ano eh, kumakain lang yan eh.
Gustong gusto na. Pampalabas din ng ngipin niyo kasi matigas. Sarap nitong mushroom. Niyayaya ko nga si, ano, si daddy niya. Pumunta kami ng Tagaytay. Namiss ko na yung ano, mushroom chips doon sa Tagaytay. Hmm? Sarap. Pag may tao dito sa office, dito kami sa kabila. Dito kami nagkukulong. Nakakahiya naman pa nakita kami ng kliyente ni daddy. Hi guys! Meron ka na, di ba? Wait, ano muna, tanggalan ko muna ng masyadong ano, malasa. Natanggalan ko. Wait lang. Asan dito yung tissue, B-boy? Yung tissue. Kasi maraming ano, marami siyang ano, oh. Tatanggalan ko muna ng malasa. Tissue. Saan mo na naman linagay?
Si Papa yun.
Mm. Mushroom talaga siya, oh, maliit. Ginawang ano, chicharon.
Yes, ayun na.
Mushroom. Sarap nito, guys. Pero parang mahal to. Doon sa ano, S N R. Ano, mushroom talaga siya. Na chicharon. Oh, maakyat din yung maliit. Hmm?
Oo.
Huwag na. Hmm. Ayan. Hindi na siya camera siya. Dati ayaw-ayaw niya ng may camera. Ngayon, nag-ano na siya, oh. Siya na kusa.
Saan yung camera ko dito?
Ah. <laughs> May sipon. Dito ikaw mag-look, oh, sa camera.
Well. <laughs> Mami ah.
Hmm, sarap.
Tingnan
Mm, sarap, di ba?
Ang liit na bimbim dito. Kasanay. <laughs> Pati si Mami.
Ayan guys, natapos din sa wakas. Ayan, ang ganda, oh. Seaweeds. Tapos yan, ito na hindi pwede kasi talagang matigas na siya.
Ayan o, kulong-kulo na. Ayan, luto na tayo nito guys ng seaweed. Ayan, kung nakikita nyo, pamilyar ba kayo dyan? Ayan, ang sarap nito guys. At gagawin natin salad. So yan, lutuin na natin. Siya dito sa kumukulong tubig. Yan. Yan, ilagay na natin guys. Ay wait, isa-isa na lang natin, baka mahulog pa. Shit. Kumulong-kumulo na talaga to kaninang tubig. Linagyan ko lang siya ng isang tasa pa na tubig kasi nga, naiwanan ko siya, ano, tumuyo na siya kasi sa sobrang init. Tapos ngayon, nahirapan na tuloy tayo. Pero anyway, parang naluluto na siya. Oh, kasi parang naghihim, ano na siya, nag, uh, hindi na siya gaano talagang katayo. <laughs> Yan. So, ayun na guys, oh, amoy seaweed talaga siya. Amoy seaweed. Oh guys, tinikman ko na siya. Iba na yung lasa niya. Yung parang talagang wala na siyang lasa. Ayan oh, tinikman ko na siya. Mm. Wala na siyang lasa. Hindi gaya nung kanina talaga na hindi pa siya na napakuluan. Parang na siyang ano, gulaman na walang lasa. <laughs> Mm, ganun. Kailangan talaga, nat- natanggal na yung ano niya, yung kakaibang lasa niya na dagat. Ito, wala na talaga sila. Wala na. Mm. May lapot-lapot na konti. So, yan, salad na natin. Masarap talaga ito sa may kalamansi. So, gawin na natin. So, ayan guys, oh, malinis na siya. So, pakakulo nyo pala nito, hugasan nyo na mabuti para matanggal yung lapot-lapot. Pagka nahugasan nyo na, matanggal na yung amoy na parang amoy dagat, yun na yun. So, ito na siya, oh. Tinikman ko siya kanina, ang sarap niya na. Walang lasa, pero talagang ikaw na mag-iisip kung paano mo pasarapin.
Ayan! So, gawin na tayo. Simple lang ang aking ingredients nito, guys. Ayun sila ang naglalaro. Simple lang ang aking ingredients nito ay yung mga sibuyas lang. Tapos, wala kasi akong iba dito sa bahay. Pero, bahala na. So, own recipe na lang tayo. Hindi special. <laughs> Charis. So, ayan guys. Dito muna kayo. Kasi maghihiwa tayo ng um, onion, siyempre. Tapos, meron ako ditong lemon. So, bahala na kung ano magagawa ko nito. So, update ako mamaya. Yan, hiwain muna natin to. Kamatis ko dito, kaya sibuyas lang. So, experiment na lang tayo. Yan. Tikman na nga natin ah. Hindi na ako makapag-antay. Tikman na natin. Mm. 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 Ang sarap na. Para siyang pansit na walang lasa. Sarap. Lagyan ko ng asin. So, lagyan ko ito ng asin. Kasi, tama lang yung lasa niya. Ipag-combine lang natin yung kalamansi na may asin. Sarap niya na, guys. Mm. Mm. Sarap. So, kulang na lang nito is kamatis, pero wag na natin lagyan dahil masarap na siya. So, ayan na. Meron na tayong salad. Lagyan na natin ito sa table. Perfect.
So look at that guys. Simple lang pero masarap na siya. Look at that. Oh, see guys? At least nalaman na natin kung paano natin ito lutuin. So next try natin ay marami na tong ingredients. Dahil alam ko na. Dahil masarap na talaga siya guys. Masarap talaga.